Tama.
Ah, sakop din pala to ng San Mateo Rizal.
Pero may tao may nakatira dito, wala.
Ah, dito to sa Mount Mataba.
Magandang
Ah, pinuntahan ko to kasi nga ang sabi nila meron daw ditong lalaki at babae na nagpapakita.
explore ko lang to. Magandang hapon sa inyo.
Um, may dalawang guard dito na nagbabantay.
Excuse.
Kaya
Magandang hapon.
nagpaalam tayo dahil sila naman nagsabi na i-explore ko daw to.
Ah, nandito po ako para mag-vlog lang po.
twenty years na pala tong abandon na bahay na to.
Ito kasi yung
Ah, dalawang guard ang nagbabantay rito.
meron daw na
Ngayon ang kwento sa akin ng isang guard. Yung isang guard, dinala yung asawa niya dito. Ngayon, may nakitang babae
sinubukan ko pumunta nararamdaman.
yung asawa ng guard. Tapos, sumanib dun sa asawa mismo ng guard. Kaya itinakbo dito sa Rodriguez Hospital.
Tao.
Mata- matagal daw bago nagkamalay.
Yung C R nila. Ito ko yung sinasabi kasi na na meron daw dito na papakita. Dalawang babae.
Pero habang ini-explore ko tong buong bahay dito sa loob, ah,
Kaya
may halong
gusto ko pumagsubukan kung nandito kayo.
kilabot sa sarili ko kasi parang may nagmamasid.
Gagambala.
Tapos parang may nakatabi sa akin habang nag-explore ako. Dito kasi sa bahay na to walang pumapasok. Simula nang may nakikita sila.
Sira-sira na yung
Ayan, yan, kesame na yan.
tagal na.
Puro sira na.
Sira na yung kanilang
Sayang tong bahay na to kasi nga maganda pa.
ayan.
Kung nandito po kayo, wag po kayo mananakit. Nag-explore lang po ako. Gusto ko lang po mag, ano, mag-vlog. Tignan niyo mga friend yan.
Matagal na nabakante pati mga kesame. Sira-sira na. Ayan yung mga kesaming yan, oh.
Ayan.
Walang naglalakas loob nga tumira dito dahil nga may nagpapakita.
Ano ba yung pangalan dito? Pangalan ng bundok na to? Bundok. Ah, Mataba. Ah, bundok pala to. Bundok Mataba, kung tawagin. Itong pinuntahan ko na
Bale, ang oras na pumunta ako dito ay alas kwatro na to,
tao daw sabi na meron daw nagpapakita. Meron daw na babae tsaka lalaki.
hapon.
Kung nandito man kayo, ah, mag-explore lang po ako.
At dito nga, sinabi nila na explore ko nga
Manakit. Gusto ko lang po malaman kung nandito po kayo.
dahil mga nakikita nila. Nakikita niyo yung mga krus yan sa pintuan dahil nga sa may nagpapakita sa bahay na yan.
Babalikan ko to. Babalikan ko to, friend, siguro gabi. At magdadala ako ng mga ghost para ma-detect ko kung nandito sila. Huwag kayo mananakit, ha? Ayun, sobrang ano na, lalabas na tayo. Salamat po sa inyo.
Sayang naman tong bahay na to, hindi nila tinirhan.
Sa wag po kayo mananakit.
Maganda pa.
Mga tao. Ilan taon?
Ah, in-interview ko sila, yung mga residente dito. Yan, si Madam Sara, tsaka si Sir, yung guard.
twenty years na abandon. Ay, abandon na to.
Oo. Mm. Sila-sila lang naman nag-stay dito yung
Pero sir, tanong ko kayo, wala kayo ditong nararamdaman ko sa nagpapakita?
Wala naman sa akin.
Ah, wala naman sa'yo.
Wala akong nararamdaman dyan. Pag iba na nakikita.
Pag iba daw meron.
Kasi okay naman
Sabi ni Sir, siya daw wala. Pero pag iba daw, meron daw nakikita, meron daw nagpapakita.
Kaya sabi ko, babalikan ko
Yan ang sabi ni Sir.
gabi. Kasi doon sila Legit. Pero sa ngayon kasi,
Yung isang kasama ni Sir, yun ang madalas pakitaan dito sa bahay na to.
dahil umaga at araw.
Si Sir, ang na-experience niya lang dito nang nag, nagpatugtog siya,
Tsaka hindi na nandyan siya, kung ilan sila,
ah, nilakasan niya yung music, tapos hinihinaan, biglang humihina.
kung ano bawat isa.
Yun ang na-experience dito ni Sir.
Pero yung lalaki po na yan, dito na nakatira, namatay.
Ang alam ko kasi, may namatay dyan sa bahay na yan na babae at lalaki.
Lang siguro.
Kala ko mag-asawa, yung pala hindi.
Siguro ano yan, may something kapitbahay o may namatay na.
Wala palang namatay dito sa bahay na to. Basta ang paliwanag nila na merong nagpapakita na isang babae tsaka isang lalaki.
Ano, nabuhay na lang siguro nung walang tao. Tinirhan nila yung lalaki, gano'n.
Madalas may nakakakita dyan.
Tapos yung babae naman.
At sumasanib pa yung babae.
Asawa ng kasama ng
<laughs>
nakita niya babae na ano.
Sino yun?
Si Rod, Mira.
Ah, oo. Oo.
Babae nakita niya.
Pero hindi naman siya nananakit. Hindi sila ano, Hindi, yung babae nananakit daw. Nananakit. Di ba ano, parang nananakit ata?
Parang babae yung ano nila eh. Yung nila.
Ang sabi nila, yung babae daw nananakit. Yun daw ang sumasanib.
Ano siguro may papasok yung
At twenty years na tong abandon na walang, wala ditong ano. Ayan.
Inikot ko naman dito sa labas.
Ang bahay.
Ah, umikot ako hanggang likod ng bahay.
Ayan. Ito, yung puno. Hmm, laki na ng ano, yung puno. Ito yung likod ng bahay, mga friends yan. Kita nyo? Yan. Ikutin natin para makita natin yung paligid niya. Yan. May sagingan din dito. Tabi-tabi po. Ah, magbablog lang po ah.
Huwag kayo mananakit. Ayan. Ito yung kabuuan ng bahay.
Ah, siguro babalikan ko to ng gabi.
Ayan.
Sobrang layo nga lang kasi nasa tuktok ito ng bundok. Ah, tinatawag tong radar. Pinupuntahan din to ng mga dinadayo rin to ng mga bikers.
Bundok na to. Bundok mataba. Malayo, grabe.
Ayan, may dalawang tower dyan sa taas na ano, sa Meral-, Meralco yung isa.
Ayan yung bahay.
Hanggang dito na lang. Ah, mga friends, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, God bless.